Makita niyo yung kanyang preno. Sayad na dito sa ano, sa ground. Pag may bato dyan at nagpreno ka, wala na. Ito na yung sumasayad sa kanya. So i-adjust natin to. Ito yung dahilan kaya nabaliko ito, naliko. Yan o. Yung preno yung dahilan kaya naliko yan. Kasi nawalan ng preno, sumayad, ayun, natumba. Naliko tong kanyang footrest. So yan, i-adjust natin yan. Siyempre, titesting natin tong Keelat impact drill at meron siyang kasamang tools na ano, iba't ibang size. Merong 16, merong 17. Ito yung kagandahan sa kanya, meron na siyang box. Kasi pag karton lang, pag nasira yung karton, wala na. Kalat-kalat na yung gamit niya. At meron siyang 2 extra battery. So yun, napakabigat. Itong battery pala, depende kung anong gusto nyo. Meron siyang 24 volts, meron siyang 36 at iba pa. At isa sa pinaka-importante, yung kanyang repair kit. Repair kit. Repair kit. Ano ba yung tawag doon? Repair kit. <laughs> Basta ganun. At pwede mo siyang i-convert sa ano, drill. Yung nababalahan ng ano, drill yan. At ito pala, depende kung ano yung gusto nyo. Meron yung ganito, meron yung impact drill only. Depende sa budget. Then siyempre hindi mawawala yung kanyang charger. Yan o. At meron siyang sabitan. Yan o. Pero ito hindi naman natin nagagamit to. Then, higit sa lahat yung impact drill. Yan siya o. Solid o. Testing natin. Yun o. Tulak nyo lang ng konti. At ito pala, meron siyang forward at reverse. Yan. At yung kanyang battery, quick release siya. Then, i-press nyo lang na ganyan, then hila. Yun o, tanggal na. At ayun, adjust na natin yung kanyang preno. Grabe yung ano nyo, 1 inches. Kulang-kulang 1 inches yung adjustment nyo. Paano hindi madidisgrasya eh, ano. Ang lalim, hindi na kumakapit yung preno sa likod. Kakapit man siya, pero yung ano, yung brake pedal niya, siya na yung sasagi dito sa lupa. Importanteng laging babantayan natin yung brake natin kasi ano, yan yung importante sa motor. Yung preno, kung wala kang preno, iwan ko na lang. Then ito naman yung i-adjust natin, itutuwid natin yan. Gagamitan natin siya ng impact drill kasi ano, sa ilalim siya. Saka medyo matigas yung ano, yung mga tornilyo. So yun, titesting natin yung impact drill. At yan, hahampasin natin ng martilyo to para matuwid. Kasi sobrang liko. Oh, ayan o, tatanggalin natin to siyempre. Yan na. Oh, kilo, kilo. Masyado na siyang nakatihaya. Hampasin natin dito. Papakita na lang natin pag naayos natin to. Para hindi na humaba yung ating video-video. Yun, okay na, natuwid na natin siya. Bali, pinukpok natin dito sa ilalim. Yun o.
Bali, pangalawang ayos ko na pala ito. Dati dito. Yan. Ayan o. Okay na. So, ikakabit na lang natin siya. Kaya dito mo makikita na matibay talaga yung unit ni Honda. Xrm125 na version 1 pa lang itong motor na to, pero ano, tahimik pa yung kanyang makina at saka ano, bibigay na yung kanyang kaha pero goods na goods pa rin manakbo. Itong motor pala na ito, ito yung nasa video natin dati na ano, yung in-overhaul natin. So, na-overhaul na to. Bale, nung una napalitan lang ng block, then nung pangalawa, overhaul na talaga kasi natamaan yung sigunyal niya at yung block. So ngayon okay na. Mas matibay pa nga ito kaysa sa mga FI na motorcycle ngayon eh. Halos katapat nito yung TMX 155 ng Honda. Kagandahan nito, madaling hanapin yung kanyang pyesa at maraming mabibiling mga pyesa na aftermarket. At higit sa lahat, napakamura ng pyesa ng XRM 110, 125, Wave 125, Wave 110. Kaya madaling ayusin. So yun lang, kakabit na natin yung kanyang footrest. Ay, ayun, okay na siya. Dati nakataas ito, ngayon okay na.